Higit isang linggo bago opisyal na manungkulan bilang mga mambabatas, bumisita sa Senado ang incoming senators na sina Ping Lacson, Rodante Marcoleta, Kiko Pangilinan, Tito Sotto, Erwin Tulfo at Camille Villar. Kinuhanan sila ng magiging opisyal na litrato nila bilang senador, habang si Tulfo sumabak na sa orientation tungkol sa paghahain ng Senate bills at iba pang legislative processes at protocols. Nagsilbing House Deputy Majority Leader si Tulfo sa 19th Congress.
Exciting and then at the same time, learn a lot of things. Though pareho silang involved sa legislation, pero magkaiba kasi mas maliit ang Senate kumpara sa Congress.
Bukod sa paggawa ng batas, sasabak din ang mga incoming senators sa pagiging huwes sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Halos lahat ng nakapanayam natin kanina, pabor na ipagpatuloy ang paglilitis sa 20th Congress at handa na raw silang magsilbing hukom.
Continuing body ang Senate, therefore the 20th Congress, as jurisdiction has been established and acquired sa 19th Congress, it will carry over to the 20th Congress. At ang tungkulin natin is to try and decide the case.
Sa akin naman, no, eh, kung ako tatanungin mo personally, why not? Diba? Why not? Then, kung it's the VP is not guilty, then so be it. Pero kung the evidence will really, ika nga, didiin siya doon, then you don't have a choice.
Ayon kay Sotto na dating Senate President at may akda ng impeachment rules, lumalabas na tatawid nga sa 20th Congress ang paglilitis dahil wala namang ibinababang desisyon ng Senado o iba pang branch of government laban dito. Pero wala pa rin daw garantiya.
Lahat yan up in the air. We don't know what the 19th Congress will do until June 30. Pag inabutan namin yun, I don't think there will be any debate, but you will not be able to stop any member of the Senate to stand up and discuss it or debate about it.
Nais ni Sotto na magbalik Senate President. Kalaban niya ang kasalukuyang SP at kapartido na si Chiz Escudero. Ang SP ang presiding officer ng impeachment court.
I'm always ready. I've had a mastery of rules and procedures of the Senate. Also the rules of court and the impeachment rules.
Kinumpirma ni Tulfo na kinausap na siya nina Sotto at Escudero. Pag-uusapan daw nila ng kapatid na si Senator Raffy Tulfo kung sino ang dapat suportahan. Pero bilang dating DSWD Secretary, gusto niya raw maging Vice Chairman ng Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development na pinangungunahan ni Senador Imee Marcos. Si Pangilinan naman tikom ang bibig sa magiging komposisyon ng minority bloc dahil pag-uusapan pa raw nila ito ng mga kaalyadong sina incoming Senator Bam Aquino at Deputy Minority Leader Risa Hontiveros. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.